Ang utak ay isang napakahalagang bahagi ng ating katawan at ang pag-aalaga rito ay mahalaga rin para sa pangmatagalang kalusugan. Narito ang 15 bad habits na nakakasira sa ating utak. Una, kakulangan sa tulog. Ang hindi sapat na tulog ay maaaring magdulot ng pagkasira ng neurons at magpabagal ng cognitive functions. Pangalawa, stress. Ang matagalang stress ay nagdudulot ng pagkasira sa hippocampus na siyang responsable sa memorya at pagkatuto. Pangatlo, kawalan ng pisikal na aktibidad. Ang hindi pag-ehersisyo ay nauugnay sa pagbawas ng mental sharpness at cognitive decline. Pang-apat, masamang dieta. Ang sobrang taba, asukal at junk food ay maaaring magdulot ng inflammation at oxidative stress sa utak. Panglima, pag-abuso sa alkohol. Ang labis na pag-inom ng alak ay nagdudulot ng neurotoxicity at pagkasira ng mga brain cells. Pang-anim, paninigarilyo. Ang nikotina at iba pang kemikal sa sigarilyo ay maaaring magdulot ng cognitive decline at neurodegenerative diseases. Pangpito, kawalan ng mental stimulation. Ang hindi paggamit ng utak sa mga challenging activities ay maaaring magdulot ng cognitive decline. Pangwalo, paggamit ng droga. Ang paggamit ng illegal drugs ay may direktang epekto sa utak at maaaring magdulot ng permanenteng pagkasira. Pangsyam, multitasking. Ang sabay-sabay na paggawa ng maraming bagay ay maaaring magdulot ng decreased efficiency at increased cognitive load. Pansampu, sobrang screen time. Ang labis na paggamit ng gadgets ay maaaring magdulot ng mental fatigue at reduced attention span. 11. Pagkakaroon ng negative thinking. Ang palaging negatibong pag-iisip ay maaaring magdulot ng stress at depression na masama sa utak. 12. Kawalan ng sapat na hydration. Ang kakulangan ng tubig sa katawan ay maaaring magdulot ng reduced cognitive function.
13. Kawalan ng social interaction. Ang pag-iisa at kawalan ng social connections ay maaaring magdulot ng cognitive decline at dementia. 14. Exposure sa pollution. Ang paglanghap ng mga toxins mula sa polusyon ay maaaring magdulot ng neuroinflammation at cognitive problems. 15. Kakulangan sa sinag ng araw. Ang kakulangan ng sunlight exposure na nagbibigay ng vitamin D ay nauugnay sa cognitive decline at mental health issues. Ang pag-iwas sa mga bad habits na ito ay makatutulong sa pagpapanatili ng kalusugan ng utak at pagpapabuti ng pangkalahatang kalusugan. Maraming salamat po.